Hi guys, ito yung pamangkin kong maganda daw.
Hello?
Pero maitim pa rin, di nagbago ang kulay.
Maganda naman.
Pero alam mo, pag uwi mo, ikaw na rin ang pinakamaputi sa mga itim doon.
Oo naman.
Oo,
Idikit mo sa akin si Sidong.
Yung anak mo uling, ikaw naman paham.
tapos pagbalik niya dito, siya na naman yung pinakamaitim.
Idikit mo sa akin si Sidong.
Ang init pa sobra ka mo sa Pinas.
Huwag mo naman sinasabing maitim ako.
Pero mas maganda doon sa paggabi mainit na, malamig.
Hindi. Malamig na, Ate Presi. Tagulan.
Malamig dito.
Oo, kung nasa
Dito iba eh.
Grabe, iba. Hindi ko na kaya.
Baha na nga eh.
Hindi ako maka.
Iba ngayon, no?
Guys, itong libre sa akin ni ano, ni Brenda, oh, halo-halo.
Buti nga, nagkasakit kayo, hindi niya ako hinawaan.
Sino ikaw?
Ha?
Si Dibi nga, oh, walang boses siya nung nakarang araw.
Ako din, mabuti hindi ko siya nawaan, no?
Ako grabe.
2 weeks na to, pre.
Tanungin mo yan, di ako makakain. Ganyan ako mag-inom pa ng tubig, oh.
Ako, pres, hindi naman.
Nag-black talaga na nag-alaki ng bukol sa loob.
Sa ano ba yan? Sa klima?
Sa klima na. Iba, iba kasi yung ano ngayon, no?
Pangit yung init ngayon.
Sabi ng doktor, pag ganyan ng doktor, ay, antibiotic na agad ang bibigay ko kasi hindi ako makakain talaga bukas.
Si ano din? Si Nura at saka si Khaled.
Naubos ko na yung antibiotic, yung Augmentin 7 days, wala pa rin.
Ay, kanino pala ito?
Pina-injection na ako ni Amo, wala pa rin. Oh, soft drink. Na-injection na ako, wala pa.
Nabigyan ka rin ng libreng ganito?
Pansit.
Pansit? Tayo lagi akong nagpapansit.
Sabay-sabay naman tayo nagbabayad eh.
Ayun o, gulay. Pansit?
Yung kulang ko, ang laki pa.
Talagang,
Magkano yung sa'yo? 90 din? 95?
95.
Parehas kayo.
Pareho tayo, no?
60 pa yung kulang namin.
Ako lang yung pinakamura.
Ako 70. Kasi 10-10 lang binibigay ko.
50, 15, 15 na.
Yan, ay, pres. Pag ano daw siya umutang.
Sa, oo.
Hmm? 10-10 binibigay.
5KD yung ano, no?
5KD lang akong magsabi na 5KD lang.
No, no problem.
Yung down.
Basta wag mo lang takbuhan. <laughs> Joke!
Oh,
Si Madam.
Malapit na ako uwi.
Hoy, sa totoo, ang ganda ba ni Madam ngayon?
Ah!
Pres, huwag kang maingay, skin lang.
Ay. <laughs>
Kapag naglalaga kami, nililigawan yan eh. Muntik na ako makajowa, te.
Kaya nga,
Sinusundan talaga siya ng lalaki.
Kita mo ang halo-halo, basog malaki. Mm.
Ba't ako hindi niyo sinaligaw?
Isang ganitong basong kape.
Te, tinanong ako ng lalaki ng pangalan ko. Sabi ko, Jonah. <laughs>
Pangkape, ma'am.
Kakarating nyo lang? O kanina pa kayo dito?
Kanina pa nagbayad nga kami.
Ah, baka sabay-sabay na lang tayo dito.
Hindi, kaalis ninyo yun. Sabi mong nag-order na kayo dito.
Kain tayo, guys.
Patapos pa kasi may mga nagbayad din.
Ay, akala ko nasa bahay kayo.
Hindi ah, kasi hinihintay ko naman ang buwangan na amo.
Pahingi ng pansit, te.
Na sabihin sa akin na hindi matuloy. Kung hindi pa ako magsalita, hindi pa niya sasabihin hindi matuloy.
Gutom na gutom si
Eh di kanina pa sana kami alas 5.
Hindi man ito day off talaga na ano, pero di gabi man tinang uwi.
Hindi man, kahit kami. Hindi man din kami. Sabi nga ni Angel, sayang naman, di matuloy. Sabi ko, tuloy na lang ha. Wala tayong wala na si Amo eh.
Nagpaalam pa naman kami sa amo namin.
Ha?
Nagpaalam sila. Sabi ko, hindi tayo matuloy kasi wala tayong sasakyan, wala lahat.
Nagpaalam na kami.
Tatawa si Smoker.
Gusto mo siopaw dyan?
Sopa, kuha kayo sopa.
Hindi ako nang hanap na nandun ako.
Sabi ko, nandun.
Hindi ako nagpakita.
Sabi ko, nandun ako eh.
Ang daming tao kasi.
Grabe, grabe no.
May siopaw pa. Malaki na yan eh, hati na tayo.
Ito? Ate tayo dito?
Ito ang serbidoro namin, ang gwapo. Oh. Mag-hi ka, pag hindi eh, puta nung dyan. Hoy, serbidoro namin ang gwapo. Hi kami naman daw.
Siya pa yung taga-picture namin kanina.
Gutom ako.
Kita mo, grabe magsikainin.
Na-focus.
Parang patay gutom.
Na lang nakakain.
<laughs>
Ate Freddy, buti nga nagkalaman-laman ito.
Pinapakain ko na pinapakain eh.
Ito yung madam namin.
Nalaman na siya ngayon, pumuti na siya ngayon.
<laughs> Madam namin ka.
Pwede Maricel.
Mga pagkain ng halo-halo.
Alam mo, nakachinilas na kuya oh.
Kahapon ko pa binigay yung pera, no?
Walang paki sa mundo ba? Oo.
Yung gulay ay
Okay lang naman sila.
Lahat sila nakasapatos na.
Sapatos.
Wala naman akong ano.
Ako nga, nagsapatos ako.
Wala naman akong
Oh?
Pero nakaputot ako.
mga ragid na damit.
Rabbit ba na ano dyan?
Ngayon nga lang kami
Ang init
Yung bangko
nag-ganyan dalawa nung naglabas kami dalawa na ano.
ba?
Nagdating pa sa kami kasi
Nakachinilas lang kami.
Ako ganyan ako.
Bahala kayo dyan.
hindi na pambahay.
Nakapunta nga kami sa Salmiya na akala ko,
Pagpasensya niyo siya kasi ngayon lang nakatikim kaya ubusin niya talaga.
no?